So ayan mga idol, napasyal na naman ang Tatay Vlog nyo dito sa tabing dagat mga lods. So wala muna tayo sa bukid mga idol, dito muna tayo sa tabing dagat. Unwind muna tayo dito mga lods. Gawa ng siyempre mahirap yung lagi tayong ano mga lods, tawag nito, yung hindi nakaka-unwind. So nandito tayo ngayon sa may tabing dagat. So sasakay muna tayo ng bangka mga idol. Sasakay ang tatay niya ng bangka. So yung ano na yung mga idol, marami din naliligo dito mga lods. Andun si Boy Pungkol. Ayan si Boy Pungkol nasa likod ko. Boy Pungkol on the mix. Yan. Ayan na si Boy Pungkol. Shout out. Ano Boy Pungkol. <laughs> So ayan mga lods. Dito namin iwan yung aming mga helmet. Ayan, nag-helmet kami mga lods. Nagmotor lang kami ni Idol Boy Pungkol. Siyempre medyo kailangan mag-ingat gawa ng siyempre ganda ng ano mga lods. Oh. Ayun. Medyo presko ang hangin dito mga idol. So kung kaya't yung Tatay Vlog nyo, dito muna nagpapa-unwind sa tabing dagat. Ito tawag na?
Fish cage.
Ayun. Ayun yung mga fish cage sa likuran ko mga idol. Yan. Diyan kami pupunta mamaya. No? Tingnan natin kung anong maabutan natin doon. Eh, dinaanan ako ni Boy Pungkol sa bahay. Boy Pungkol. Yan. Yan mga lods, antayin natin mamaya yung bangka. So ayun mga idol, si Kuya ng nanguhuli ng mga lamang dagat. Ayan si Kuya nanguhuli ng mga lamang dagat. Ayun. Sobrang init dito mga idol, pero mahangin. Sobrang hangin. Medyo may hangin dito kaya hindi mo ma-feel yung init mga lods. So si Tatay Vlog niyo, ayun. Okay na kayo. So ayan si Kuya, oh. Ahaw na si Kuya kasi madami na siyang kuha. Nakarami na ata si Kuya pang-ulam. Pang-ulam wala na. Solve na yung pang-ulam ni Kuya. Daghan, daghan, daghan niya.
Yan. Yan si Kuya. Oh. <laughs> Yun. Wala na, solve na yung pang-ulam ni Kuya. Yung mga ano dito mga idol, yung buhay namin dito sa probinsya. Ano, masipag ka lang, no? Masipag ka lang maghanap ng ano, may ulam mo, yung mga gulay. Ika nga, sabi ko, sa bukid, pagka ikay talagang masipag, pag may tinanim ka, meron talaga sigurado aanihin. So, tingnan mo si Kuya, nagsipag siya. Naghanap siya ng lamang dagat. Kaya yun, solve na yung pangaraw-araw ni Kuya, oh. Isang supot na ano, na lamang dagat. So yun mga idol, yun, ganun lang kasimple ang buhay dito sa probinsya, no? Ang taong masipag, talagang hindi ka magugutom, hindi ka mamomroblema sa kakainin mo. Ika nga, ang pagkain nasa paligid lang yan. Kung talagang ikay magsipag at mabubuhay ka dito sa probinsya mga idol. So ayan yung dagat mga idol. Ay, kasarap. Hindi lang nakapagdala ng ano ng pangligo si tatay kaya hindi tayo makakaligo. Kasi akala ko mamamasyal lang kami dito. Yung pala, tatawid kami doon sa ano, tatawid kami doon sa kabila. Nantay ko lang si Idol Boy Pongkol gawa ng kailangan namin siyang tawagan kasi masyadong malayo mga idol. Ayun, no. Yun, sasakay kami ng bangka mamaya dito, papunta doon, patawid doon. So yun mga idol, wala muna tayo sa bukid kasi si tatay niya mahilig mag-adventure sa bukid. Eh, nagkataon na dinaanan tayo ni Idol Boy Pongkol na inanyayahan tayo na pumunta dito sa tabing dagat kasi meron nga siyang kaibigan dito sa Fish Cage. Ayan yung mga fish cage sa likuran ko mga idol. So pupunta tayo mamaya dyan. So titingnan natin kung anong makikita natin doon. Kasi pag sinabi natin fish cage, napakadaming isda doon mga idol. Kalimitan sa mga isda doon, bangos. So mamaya tingnan natin mga idol. So ayan na mga idol, yung bangka na inaantay natin. Nandito na siya mga idol. Oh. Siya ang sasalubong sa atin. Ayan oh. Sasalubungin tayo nito mamaya mga idol. Kasi tatawid tayo papunta doon. So titingnan natin mamaya. So ayan mga idol, ito ang pinakamasarap dito mga idol. Yung maliligo ka sa ganitong napakalinaw na tubig, no? Talagang ma-enjoy mo yung ano, ma-enjoy mo yung time while unwinding kayo, nagbabanding kayo buong pamilya. So ayan, no, pag dyan kayo maliligo, napakalinaw na tubig. So that's why mga idol, nagpapa-unwind muna ang tatay nyo. Gawa ng siyempre, sariwa ang hangin sa bukid. Pero dito naman sa tabing dagat, mas mapipil mo yung talagang sobrang fresh yung air na malalanghap mo.
Oh, napakalaki ng mga bato dito mga idol. Nasa bato ako nakatuntong mga idol. Ayan. So yun mga idol, di ba? Kita mo si kuya kanina, ang daming nakuha. Kasi nga, nagsikap si kuya. Nagsikap, nagsikap na magkaroon ng pang-ulam. So yun mga idol. Ganun ang taong mga madiskarte. So ayun mga idol, napakasarap maligo dito mga idol. Tingnan mo si kuya. Ayun, naliligo si kuya. Malamig ang tubig, kuya?
Ha?
Malamig?
Yes.
Ah, malamig daw yung tubig, sabi ni kuya. So, di ba? Mababaw lang to mga idol, hindi naman to malalim. So ayan si kuya, naghahanap siya ng lamang dagat din. So kung kaya't, kaya gaya ng sinasabi ko, pag ikay masikap at masipag maghanap ng pagkain, talagang hindi ka magugutom dito sa probinsya. Iba ang buhay sa probinsya mga idol. Kasi dito sa probinsya, ika nga masipag ka lang talagang ayun no, ang ganda ng background natin mga idol. So, di ba? Ito nakuha mo kuya?
Starfish ha, bata pa oy.
Ah, nakakuha siya ng swaki kung tawagin namin dito mga idol, swaki. So yun, masarap din yun mga idol, yung swaki. So ayun mga idol, oh, yung background natin. Ayun si kuya, oh. Papalaot ata ito si kuya. Kasi meron siya makasama doon sa kabila. Madami siya makasama doon. Pupunta yan doon sa ano mga idol, sa fish cage. Ayan si kuya. Ano yan, yung bangka na disagwan. Disagwan na bangka mga idol. So ayun si kuya. Napakasarap dito mga idol, mahangin. Kaso lang medyo mainit. Kaso lang bawi naman kasi yung hangin napaka presko. Ayan oh. Hindi yung tatay vlog niyo yung presko ah. <laughs> Yung hangin. Yun lang. Simple ang buhay dito sa probinsya. Napaka simple lang buhay dito sa probinsya mga idol. Napaka ano dito, tawag nito, sarap ng buhay dito sa probinsya. Ayun sila kuya, oh, namamangka din sila kuya. Oh. Ayan, mga idol natin, no, yan ang mga tao masisipag, you know? Masisipag yung mga ganong klaseng tao mga idol. Kasi nagpapalaot sila, pupunta sila doon sa ano, sa fish cage para nang sa ganon tutulong sila sa mga magulang nila. Kasi yun yung trabaho nila, magbantay ng fish cage. So ayun, punta naman sila doon. So araw ngayon ng linggo, kaya yung mga ano nasa pagpuntahan doon, tulong-tulong sila doon sa fish cage. So kaya yung ating mga ka-idol, ano yan, yun. Meron pa si kuya, dumaan si kuya. Yung bangka nila mga idol, disagwan yan mga idol.
Di ba? Pero hindi ka magkakaroon ng bangka dito mga idol kung talagang ano lang, kasi medyo may kamahalan din. So yun lang dito mga idol, kasimple ang buhay. So ayan mga idol, dumating na yung ating sundo.
Init yung kaayo ha.
So ayan na yung sundo natin mga idol, papunta na siya dito.
Tanawa na si tatay oh, na usa na lang naong na sa init oh.
Sunog na, sunog na. Ayan na yung sundo natin mga idol, punta tayo doon sa fish cage. Tingnan natin kung ano makikita natin doon.
Eh, insect na daw ka.
Ha?
Insect, insect wakang.
Inchikwakan. So ayun mga idol yung sasakyan. Doon yung bangka mga idol.
Ay, sundo na mo.
Ayun yung bangka.
Ito na pit no.
Okay. Punta natin mga idol. Punta natin yung bangka.
Logo guys.
<clears throat> Napakadaming bato ito mga idol. Mabato, mabato. Ayan mga idol, nakasakay na tayo sa bangka. Bira lang makakasakay ng ano ng bangka ang Tatay Vlog nyo.
Ah, sige, sige.
Gawa ng siyempre palagi tayong nasa bukid.
Galit man.
Ayan siya, no? Diba?
Dito.